So ito sila guys. You change now. Change. Hello mga kawakawaka and welcome na naman sa ating vlog. So, ito katatapos lang natin naligo kasi katatapos lang din natin namigay ng mga t-shirts. So guys, ikwento ko lang. Hindi na ako nakapag-vlog. Oo, kasi ang dami nila. So meron akong mga clip na mga videos kung gaano sila kadami kasi nga hindi ko talaga sila mabibigyan lahat yung mga bata doon. Ang concern ko kasi doon is yung stampede. Kasi may process kasi yung pagbibigay namin ng t-shirt. Hindi lang siya basta ibibigay. Kasi nga ang dudungis ng mga bata. So, pagbaba ko kanina, nagdala ko ng sabon, nagdala ko ng balde, tabo, ganun, para maligo sila doon sa toilet namin sa baba. So, lahat ng mga nasa pila, nung nasa labas, maayos ko yan sila pinapila. Konti pa lang yan sila, mga 15 siguro. Kaso nga lang biglang dumami. Nung binaba ko na yung t-shirt from first floor to ground floor. Pagkatingin ko sa labas, ang dami na nila. Nagkakagulo na sila. Tapos yung pila nila nawala na kasi nga tinutulak sila ng mga matatandang mga bata, yung mga malalaking bata, yung mga matatanda na isip bata. Well, dumami sila kasi nga alam siguro nila na magbibigay ng t-shirt kasi na-announce ko din nung nakaraan na magbibigay ng t-shirt. Tapos, maraming pumunta na mga bagong mukha. So, ang prioridad ko ay yung mga lagi-laging pumupunta every Sunday at yung talagang, alam mo yun, yung walang-wala. <clears throat> So, meron tayong 25 na t-shirt. So, ang binigay ko doon, suma total ay 23. So, ito yung mga itsura ng mga bata na pinaliguan. Oo. So, may team kami niyan. Si Usman, siya ang nakatoka doon sa gate, sa door ng mga papasok ng entrance, kaming dalawa. Tapos, yung isang lalaki na matangkad, siya yung in charge doon sa toilet.
Yung pagpapapasok doon ng bata, pagpapaligo, pagpapalit. Tapos, after nila maligo, doon lang sila sa isang sulok muna magantay. So, yung supot ng damit nila, di ba bago yung damit may supot? Doon nila nilagay yung <clears throat> mga maduduming damit nila. So, pinaliguan sila kasi nga, grabeng dungis. Ang dudungis talaga nila, guys. At saka, ang dudumi ng mga paa, mga ganun. Tsaka talagang may amoy. Mabaho talaga nung iba. So, kaya ginawa natin yung ganung pamamaraan. So, after that, pinagkumpul-kumpul namin silang lahat sa isang lugar. Tapos, eto na nga, yung video niya na makikita nyo, ayan, nagpapasalamat sila kay Ate Del sa t-shirt na binigay. So, suma total, 23 yung binigay nating t-shirt. Meron ako ditong dalawang t-shirt sa room ko kasi ibibigay ko yan sa anak ni Ana na twin. So, nasabi ko rin yan kay Ate Del. At ngayon nga, nag-uusap kami na Ate Del. Sinend ko na rin sa kanya yung video, yung mga clip, kung anong nangyari kanina. So yun, nagpapasalamat naman siya at talagang natuwa din talaga siya kasi nga, nakita niya rin talaga yung saya ng mga bata. So balik tayo sa kwento. So after namin, <laughs> ayoko talaga kasing gamitin ang loob ng office kung tutuusin. But I really wanted to appreciate our company na nagpaalam naman ako. So nilinis naman nila Usman at ng mga bata. Yung toilet, yung mga ganun. Pinalinis ko actually para, di ba, pag ginamit natin, kailangan ibalik natin. Pag ginamit natin, kailangan ayusin natin yung mga ganon. So, natuwa sila. So, yung mga, sila Usman, lima yung t-shirt na malalaki. So, kila Usman yon. So, yung iba naman, yung maliliit kulay yellow. May apat doon na kulay yellow, ang cute. Tapos, yung mga ibang kulay blue naman. So, wala tayong biniling white kasi nga, dudumi lang yon kung white yung ibibigay natin. So, ang request ko sa kanila, sana sa susunod na linggo or every linggo, gamitin nila yung damit na yon para naman kahit papano, makita natin, 'di ba? So, paglabas ng iba kanina, nung after na namin mag-take ng photos at konting clip ng video, nung lumabas na sila kanina, grabe, tuwang-tuwa talaga sila. Tapos yung mga ibang bata naman, andun pa nag-aantay. So, sabi ko na lang na sa susunod na lang, sa susunod na lang na nabigayan kung may ibibigay pa, sabi ko. So, ayun, ang tagal, ang tagal lumabas ng mga bata. Nung kasagsagan nung By the way, pagkapasok nila, sorry balik ako. Pagkapasok nila ng door, doon ko binibigay yung t-shirt. Hindi ko binibigay sa labas. Para mabilang ko at makontrol ko <laughs> kasi sabi ko kila Usman, hindi ko naman inaano, pero sabi ko, please ha, don't get anything. Okay, dati ko na silang sinabihan kasi nga ayoko nang maulit yung nangyari. So ito 23, so 23 tao. Okay? So bilang lahat to, sabi ko nang gano'n. Nakinig naman sila. So far maayos naman yung bigayan namin ng t-shirt. <clears throat> So grabe yung kalampag nila sa pintuan, kaya nga nahiya ako eh. Grabe yung kalampag nila sa pintuan, kumakatok talaga sila kasi gusto talaga nila lahat pumasok. Yun lang talaga yung iniiwasan ko kanina, yung magkaroon ng aksidente or magkaroon ng alam mo, masugatan kasi grabe talaga yung force. Alam niyo yung mga bata dito, ang papayat pero grabe. Ang lalakas ng mga katawan, ang lalakas ng mga pag-itulak ka, grabe malalakas yung mga yan. So yun yung inaalala ko kasi yung mga ibang tao, yung mga kapitbahay, nanonood din sila. Yung mga parents, yung mga auntie, mga ganun, mga tito, nanonood din sila. Tuwang-tuwa nga rin sila kasi nga namimigay tayo parang every Sunday or every once in a while na pag nasa labas ako, grabe sila mag-greet sa akin, hello, mga ganun. So parang natutuwa sila sa ginagawa natin. Oo, and alam nila na nakakapagpasaya tayo ng bata. So, thankful din naman ako sa kanila kasi nga lagi silang andyan. So, na-appreciate ko naman yung mga kapitbahay natin kasi nga, alam nyo ba nung nanakawan ako, talagang andun silang lahat dyan sa labas ng ano, pintuan ng office. Talagang nagkumpulan sila doon, talagang inaas nila ako kung kamusta ako, yung mga ganyan. Tapos minsan pag lumalabas ako, pag bibili ako, nung bumili ako ng ano, ng mangga ba yun? Para sa pakain namin. Ano, yun, kinausap din ako ng matandang babae. Sabi niya, kamusta ka na? Yung cellphone mo nabalik ba? Mga ganun. Alam niyo, pag masaya lang din kasi kahit papaano, napapansin ka, pinapansin ka dahil hindi sila maganyan eh. So, at least, di ba, nakakaroon kami ng connection, di ba, sa mga kapitbahay. So, yun, importante yung ganun kasi importante makipagkaibigan ka sa mga kapitbahay mo dito kasi nga sila yung ano eh, sila yung susupport sa'yo, sila yung, anong tawag dito, pag may mangyari man or something, sila yung susugod para sa'yo, sila yung lalaban para sa'yo.
Ganun. So guys, dito na nagtatapos yung ating vlog for today. Once again, thank you so much sa support na Ate Del from Milan, Italy. Ate, thank you, thank you so much. Sana hindi ka magsawa. And of course, I wanted to thank all of you for always watching and for always supporting our vlog, mga kababayan. And sa Team Philippines and Team Abroad, merci, merci beaucoup. Okay, so once again, mula dito sa Senegal, Africa, ito po ang inyong kaibigan. Charis! <laughs> Ito po ang inyong vlogger. Wow, sexy. Vlogger. <laughs> Pinoy in Africa. Merci, merci beaucoup. Always stay safe and always be safe. Bye-bye!
Merci beaucoup.